Okay, magandang araw sa inyo mga idol. Ang topic natin ngayon is itama natin yung mga nakikita nating tutorial na paano daw kunin yung main safety circuit breaker nila dito. Ayan. Ayan, shout out sa ating mga kamaster. So, yung computation po na ginagawa na pina-flash nyo yung safety circuit breaker. So, ito ay merong 7 pieces na 20 amperes. So, in-add niya yan, pinlas lang niya. So, 7 pieces times 20 is equals 140. Then, meron tayong 15 pieces dito na 30 amperes. So, 15 pieces times 30 is equals 450. So, ito yung total amperes, yung 590. So, ganun yung pag-compute na. In-add lang niya yung mga branches na safety circuit breaker. Tapos, pagdating niya dito, ay tinimes niya sa 80%. No? Okay naman yung tinimes niya sa 80%. Kaso, mawawala siya dito sa total of amperes ng kanyang safety circuit breaker. So, dalawang beses siya nag-add ng 80% para makuha yung tamang safety circuit breaker. So, sa masasabi ko doon ay mali po yung kanyang computation about sa pagkuha ng 150 amperes. So, ganito mga idol, no, para hindi kayo maligaw ng landas. So, itong total na ano na to, para makuha nyo yung 150 amperes na safety circuit breaker. Ayan. Biro mo yung meron tayong 22 branch circuit breaker. Then yung main safety circuit breaker niya dito ay 150, no? Tingnan nyo. So, kapag ito yung gagamitin nyo, yung 472 amperes na to, talagang kahit masunog na yung bahay mo, hindi pa ito magtitrip siguro, no? So, ganito yung simpleng pag-compute, no, ng main safety circuit breaker. So, yan po, yung ina-add po yung ating mga branches ay mali pong computation yan. Huwag nyo pong gayahin, no? So, ang mas maganda kung meron kayong total of load schedule ng inyong bahay o yung total appliances nyo dyan na mga ginagamit. Ayan. So, dito pa rin kayo magbabase. So, kaya nga naging electrician tayo para kukunin yung total of load schedule ng mga appliances nyo, i-total nyo yan lahat para makuha nyo yung mga tamang amperes ng inyong main safety circuit breaker. So, dito sa load schedule, naka-indicate dito lahat ng mga appliances, lighting, aircon, water heater, ano pa ba dyan, no? So, dito sa load schedule na to, makikita. So, dito may total siyang watts na 42,700. So, total, gumawa na ako ng video na to, no? Kung paano makuha yung pinaka main safety circuit breaker. Ayan, so magbabase pa rin kayo sa total of load. So, meron siya ditong 42,700 watts. So, tinimes niya sa 80%. So, meron siyang natitirang 42,700 watts. Tinimes siya sa 80%. Meron siyang natitirang 34,160. So, para makuha yung 148 na yan, 0.52 amperes. So, ang ginawa dito, yan, 34,160 divide 230 is equals 48.52 amperes. So, yun na po yung pinaka-total amperes niya na gagamitin nyo dito. Ayan. Ayan. So, bakit siya 150 dito? So, wala naman tayong nabibiling 148 na main safety circuit breaker. So, ang available lang natin sa electrical supply ay 150. So, itong 148 amperes ay pasok na yan sa 150. So, meron lang siyang inangat na lang siyang 2 amperes. So, pasok na yan sa 150. Kaya yung main safety circuit breaker niya dito is 150. Ayan, amperes. No? Ayan. So, ganun yung tamang computation mga idol. Huwag nyo pong gayahin na i-add nyo yun. I-add nyo siya. Huwag po nyo pong gayahin nun. Maling total po yun sa pagkuha ng main safety circuit breaker. Okay? Ganun lang. So, ganun lang kasimple mga idol. So, naway sa video na to ay meron kayong napulot na konting kaalaman. Ganun lang kasimple. Magbibase pa rin kayo sa total upload ng bahay nyo, no? Mga wattage na ginagamit nyo dyan sa bahay nyo. Okay? Kita-kits sa next video.